Morning, ayan.
At saka Koreanang hilas.
Ayan yung kanilang mga baboy.
Anong sumali ako sa ano ni Koreana, Koreanang Hilas?
Yan, bayanihan dito. Bayanihan ng kanila dito, kasalan. Ayan. Kunting silip lang sa ating mga ano. <laughs> Mag-say hello ka naman, madam. <laughs> Galing Cavite mga ano to, <laughs> mga dayo din. <laughs> Ganito ang kasalan dito sa amin, no. Tingnan nyo, bayanihan yan. May nagsasaing, may nagkakatay, ayan.
Ako hindi nagbo-voice ano, hindi ako nagbo-voice.
Ayoko kasi ng voice, ano, yung mag-voice over lang.
Parang gano'n lang sa iyo, parang ginaganon, padaan mo lang.
Gusto ko yung actual.
Ayan.
Oo.
Walang boses, walang gano'n.
Ayan, hello, hello, good morning. Ito yung third day namin dito.
Ako ano, wala akong voice.
Ayan, kasal ng aming pinsan.
Video lang ako. Tapos meron pag yung ina-upload ko, meron lang mga ano, mga title.
Ganyan, yan ang ganyang ano namin dito, bayanihan kami dito. Ayan. Ako pampagulo lang. Pero nagbalat naman ako ng sibuyas bawang ha. Hello, Manoy Inggo.
Dapat kanina, Neng, ano, habang nagbabalat ka ni, pinabidyo
Yung simula pa lang kanina.
Nahiya nga ako.
mo.
<laughs> Kaya nga sabi ni Madam, yung kasama mo, kuhanan mo na to.
Ako nga sabi sa iyo, sabi ko, kunan mo na.
Ay! <laughs>
Sabi ko, nagbablog ka pala, dapat kanina pa simula pa lang.
Oo nga. Oo.
Nahihiya ako kasi in-expect nila marami na kaagad pera pag nagsisimula pa lang.
Hindi.
Simula.
Parang feeling nila.
Alam mo, anak ko nagbablog sa ano, New Zealand.
Kaya ako nahihiya. Good morning, ayan, bayanihan portion, nandun yung katayan ng baboy.
Dati dito siya. Pagdating New Zealand, yung mga baka doon yung vlog niya.
Sa dulo naman yung nagluluto.
Oo. Ang sa akin naman, ano lang,
Eh, dito naman yung mga magkakat ng mga ingredients yon.
wala naman ako yung para kumita.
Ganon.
Yung anak ko, nagkumikita na siya.
Natutuwa naman.
Kaso lang, na ano daw yun, ba tawag dyan?
Ayun, bayanihan dito.
Anong tawag dyan, Day?
Ay, konting silip lang sa third day natin dito sa buhay probinsya.
Pag yung nahinto ba? Yung parang naano ng mita, anong tawag dyan?
Ayan, kasalan ng aking pinsan.
Na ano siya,
Violation.
Ito bahay nila.
Parang mayroong ano kasi pala
Ganda.
na-violate siya kasi
yun.
Ganda, di ba?
Oo, mayroon pala yun.
Ayan. Tapos ito yung video kuhan nila, inuman, gano'n.
Tapos nakipabalik na naman nila. Yung hindi pa bumabalik. Ano nangyari sa kanya?
Ayan, yun lang muna. Short video lang tayo at mapupulang aking
Tawag dyan eh. Nakalimutan ko ang tawag dyan.
Na-violate siya.
cellphone. Good morning sa lahat.